Si Miss Nimfa? O si Paring Bane? <laughs> Sino kayang pipiliin? Yee!
Hindi mo na, brother.
Uy. Sinong pipiliin? Ay!
Sino?
Brother, puro kalokohan. Matutulog na ako.
Ito naman, no? JJ!
Uy!
Nagkakasayahan pa sila.
Matulog na muna. Inaantok na rin ako eh.
Ah, kumanta na lang tayo.
Ayun!
Yun!
Yun!
Yeah!
Ayaw na, Malda.
Let's go! Let's go!
Kaya nga.
1, 4, 3, 5.
Alam ko yan.
How much may weapon yan?
Oh.
Ayun, dalawa na. Hindi ko alam yung kantang yun.
Mamas boy pala si Elias eh. Masarap mahalin niya.
2024 na ate. Ikaw na lumapit kay Kuya Elias. Sige ka, baka maunahan ka.
Oh.